Sabi ng anak ko, "Mama, may manok na pinipilahan dyan, masarap daw." Sabi ko, makipila nga rin ako. Kaya ngayon pa ako pumila. <laughs>
Sobrang daming pila eh, pinipilahan siya. Kaya nung dumaan ako nakamotor, na-curious ako. Kaya nakipila na rin ako.
Napasubo na din po ako dito. Sabi nila kasi daw mura, isang buo. Eh kasi sa iba po kasi half, half lang siya, one sixty-five or one seventy-five. Kalahati lang. So dito po buo, one forty-five. Kaya dito ako, mas makakatipid ako.